Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Stephen Curry sa pagkatalong muli ng Golden State Warriors laban sa Minnesota Timberwolves. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang rason bakit ganado si Spencer Dinwiddie sa panalo ng Los Angeles Lakers laban sa Indiana Pacers. Bagamat man nga po mga katrops, naging maganda ang simula ng Golden State Warriors sa kanilang game laban sa Minnesota Timberwolves. Matapos ang ginawang thirty-one points ni Stephen Curry ay natalo pa rin nga po sila dito sa pagtatapos ng kanilang laban sa score na one fourteen to one ten. At nangyari nga po iyan nang lumamig na lamang biglang opensa ng Warriors sa second half na sinabayan pa ng paglamyan ng kanilang depensa, kung saan napabayaan nga po nilang magtala ang anim na player ng Wolves ng double digit points sa pangunguna nga po ni Anthony Edwards na kumana dito ng twenty-three points. At dahil nga po sa pagkatalo ng Golden State Warriors ngayong araw ay bumagsak na nga po sa thirty-six wins at twenty-four losses ang kanilang kasalukuyang record. At kahit man nga po nananatili pa rin sila bilang ika-top ten sa standings na Western Conference, ay malapit na naman nga po silang mahulog sa ika-onse gayong bumagsak na nga po sa one game ang kanilang kalamangan sa Houston Rockets. Ngunit sa kabila nga po niyan ay sinabi rin naman nga po ni Stephen Curry sa kanyang post-game interview na kahit man nga po malapit na silang mahulog sa standings ay hindi pa rin naman nga po sila susuko sa kanilang kupunan, since gagawin pa rin nga po niyang lahat ng kanyang makakaya sa kanilang mga susunod na mahalagang laro. Sa katunayan, willing na nga po siyang dagdagan ng kanyang playing time para lamang sa ikakapanalo ng kanilang kupunan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa rason bakit ganado si Spencer Dinwiddie sa panalo ng Los Angeles Lakers laban sa Indiana Pacers. Sa unang pagkakataon nga po mga katrop, simula pa taong nineteen eighty-seven ay sa wakas, nakapagtala na nga po ang Lakers muli ng one hundred fifty points sa kanilang pagkapanalo ngayong araw laban sa Indiana Pacers. At isa nga po sa mga rason ng kanilang pagkapanalo dito ay walang iba kundi si Spencer Dinwiddie na nakapagtala nga po ng kanyang career na twenty-six points, five assists, two rebounds, two blocks at one steal sa kanyang eight out of eleven shooting. Kaya di na nga po nakapagtataka kung bakit halos lahat ng mga players at coaches ngayon ng Lakers ay pinuri ang kanyang pinakitang performance sa pagiging sobrang agresibo nito sa paggawa ng tira at sa depensa. Maging si LeBron James nga po ay napabilib sa pinamalas nga po nitong laro kung saan hinahanap na nga po talaga nito ang kanyang mga tira sa loob ng court. Pero ayon na rin naman nga po sa naging pahayag ni Spencer Dinwiddie sa kanyang interview sa media, magiging iba nga daw po ang kanyang sitwasyon sa bawat laro ng Lakers since alam na nga po niya ito simula nang pumirma siya sa kanilang team, ngunit sadyang mas gusto pa rin nga po niya na magtala ng malalaking numero at stats, kaya excited na nga po siya na magawa muli ang ganitong klaseng performance sa kanilang mga susunod na game.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.